Mga tropa, eh, balibag yan. Tignan nyo yung libag. Oh. Grabe ang libag. Yung mga tropa, napakalibag. Ayan sa mga tropa. Ganito mga tropa, halimbawa, medyo matagal na ang inyong motor. Palilinisan na nyo mga tropa. Ito naman mga tropa, bago pa to. Baka mga 5 buwan pa lang. Kanya nga lang ito, araw-araw ito tumatakbo sa kalsada mga tropa. Nagmamay nila ito mga tropa. Wala rin humpay. Bali, ang gagawin nyo, palinis kayo, maintenance. Huwag nyo kakalimutan magpa-maintenance. Kanya nga lang, sa pagpihit ng tornilyo, ingat kasi dyan nagkakaroon ng lost thread. Yung ating mga bakal o mga alloy, nagkakaroon ng mga lost thread yung mga tornilyo. Tapos yung mga tornilyo ay. Sa kapal ba naman ng libag mga tropa din. Bali, yung butterfly mga tropa. Kaya yan, nawawala ng aninag. Tignan nyo. Kanina walang aninag yung mga tropa, di ba? Kaya yan nawawala ng aninag dito. Naharangan ng libag yung butterfly. Naharangan ng libag. Naharangan siya ng libag. Bali, ganito ang gagawin natin. Linis, gasolina. Ingat sa paglilinis mga tropa. Ingat sa paglilinis mga tropa. Yan, mga tropa. Ayan, linisin natin. Tapos ito. Yan. Tapos dito. Yan. Tapos linisin ng ano, ng gasolina. Pwede naman gasolina. Ingatan lang natin yung ano dyan. Mga piyesa-piyesa. Yan. Yan natin. Ito na mga tropa, may aninag na, diba? Ano nangyayari kasi mga tropa? Naharangan ng libag yung butterfly, di ba? Kaya kita ba yung mga tropa? Bibitaw ko yung kamay ko, ha. Oh. Bibitaw ang kamay ko, narito yung kamay ko. Oh. Oh. Ayun oh. May aninag siya. Ibig sabihin na yan, papasok na rin yung magandang ano, flow ng hangin, yung daloy ng hangin papunta sa block natin. Yan oh. Di ba? Kaya ito nawawala ng minor mga tropa. Yan oh. Di ba? Ayun mga tropa, meron na siyang gap. May clearance na siya.
Yun mga tropa, adjust tayo ng minor. Ngayon mga tropa, ito naman yung sa minor. Ito. Nagpapasok rin ito ng hangin mga tropa. Dito sa lugar na to. Itong screw ito. Itong screw ito. Tapos yung butterfly ng mga tropa, kaya nga mayroon puwang yung mga tropa, nagpapasok rin ng ano yun, ng hangin. Kanina kasi yung butterfly, napalibag na mga tropa. Kaya siya, sakal na sakal na siya. Yung minor niya, namamatay na mga tropa. Yun, bali nalinis ko na nga pala yun. Tapos sige na natin, paandarin natin. Yun mga tropa, sana okay na to. Tingnan natin sa takbong malayuan mga tropa, kung gaganyan uli siya.